Ayan, paliguan ng bibi. Si Kuya Au, antok na antok na po ako. two P M po tayong gumising. Ang kalbo yung mga bundok. Oh. Ayun po, nagkakabit tayo ng C C T V. Maya-maya rin po sisibat na rin kami. Gabi na. Siguro mga ten P M, makarating o eleven P M makarating kami sa bahay. Ayan, uh, dito po tayo sa farm ni Sir Boyet. Sir Boyet Sunog Kilay. Ayan, mga idol, ah, ah, mga ninang, mga ninong. Alas kwatro trenta na yata, gagabihin na po kami. Ayan po yung mga bibi ni Sir Boyet, oh. Uhaw na uhaw. Nagkakabit po sila ng C C T V. Kulang po yung isang araw na trabaho po dito. Kaya kailangan, ano, ah, ang labo ng camera ko. Kulang po isang araw na, na ano, na, ano, nag-igib tayong tubig.
Tapos pala yung nasa drum.
Maya-maya po, uwi na rin kami. At, mm, ayun. Palamig lang po ng konti. Hindi pa natapos po yung gawain. Ang dami pang gawain dito sa farm ni Sir Boyet. Ayan, ah, mga ninong, mga ninang, andito po tayo sa mini farm po ni Sir Boyet. Andito po tayo sa Castillejo, Zambales. Ah, nakita po natin na uh, pagagawan po natin ng paliguan yung kanyang mga bibi. Ala, iilang kulate lang yung hayop. Ayan po yung kanyang kambingan. Anim na piraso na natira. Tapos ayun po, yung paligid po na yan. Oh. Andito ako sa loob ng mga hayop. Tapos ayun yung bahay. Ayun po yung bahay. Ayun po yung sakay namin sa sakayan. Ayan. Ta, dito namin ilalagay yung C C T V. Wala pong kapitbahay po dito. Kaya yun, ah, yan, Sir Boyet, medyo wala, alang sigla ang farm. Yung ay mga bibi ni Sir Boyet, oh. <coughs> mm, gagawin naman po yung kan doon. Paliguan. Tapos yung Yung C C T V maayos sana. Yung incubator ayusin din po. Yan, Zambales po kami ngayon. Update po ko kayo maya maya. Alalang magawa. Kaya tayo nag-video. Ayan, ah, eh, si Kuya ako. Last minute po yan, oh.
Young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. Young once, young once, but we live for, we live for, we live for.